Kada kilo ng manok at baboy sa ilang pamilihan tumaas. NEWSCOOP mula kay Jen Patrolya.
Tumaas ang presyo ng kada kilo ng manok at baboy sa ilang pamilihan. Sa pag-ikot ng DWIZ, nadagdagan ng 10 piso ang kada kilo ng manok na nasa 190 pesos mula sa dating 180 pesos kada kilo. Tumaas din ang presyo ng kada kilo ng baboy sa Nepa Q-Mart na nasa 260 pesos mula sa dating 240 pesos hanggang 250 pesos. Habang ang liempo naman ay nasa 300 pesos kada kilo. Buto-buto na nasa 150 pesos hanggang 200 pesos kada kilo. Pata o paa ng baboy na nasa 160 pesos hanggang 170 pesos kada kilo. At ang ribs naman ay nasa 235 pesos kada kilo. Sumirit din ang kada kilo ng giniling na mula sa dating 260 pesos, ngayon ay nasa 280 pesos na ang kada kilo. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.